Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 9 na araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Nararamdaman ko sa puso ko na kayo na nanonood ngayon ay pinili upang marinig ang babalang ito at ang pag-asa na dala ng Mahal na Birhen. Kayong lahat ay makakatanggap ng biyaya na hindi niyo inaasahan, isang pagbabago na magtatapos sa inyong paghihirap, maging ito ay sakit, kalungkutan, o kawalan ng pag-asa. Ito ay para sa bawat isa sa inyo na naghahanap ng kasagutan, ng kapayapaan, at ng paghilom. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng isang napakalaking biyaya, isang agos ng grasya na agos sa inyong mga buhay. Nakikita ko na kayo ay may bigat sa inyong puso, na marami sa inyo ang nahihirapan sa sakit, sa kawalan ng trabaho, sa problema sa pamilya, o sa matinding kalungkutan na hindi niyo maipahayag. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang inyong pagtitiis ay may katapusan, at ang pag-asa ay darating sa porma ng isang panalangin. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang pananampalataya ay kayang maglipat ng bundok, at ang pananampalatayang ipapakita ninyo ngayon ay magbubukas ng pinto sa mga himalang para sa inyo. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi, humiling kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. At ngayon, hinihiling ko sa inyo na lumapit sa puso ng Birhen ng Lourdes, na buksan ang inyong mga puso sa kanyang babala at sa kanyang pangako ng tulong. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nalaman ko na ang bawat patak ng tubig mula sa bukal doon ay may dalang paghilom, hindi lamang sa katawan kundi sa kaluluwa. Ang pagdalaw ng mahal na ina kay Santa Bernadette ay hindi lamang isang simpleng pangyayari, ito ay isang paanyaya sa lahat ng sangkatauhan na bumalik sa Diyos, na manalanging walang tigil, at na hanapin ang tunay na kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. Alam ko na marami sa inyo, tulad nina Maria na palaging nagko-comment dito, Jose na nagbahagi ng kanyang problema sa sakit, at Ana na nawalan ng kanyang trabaho, ay nagtataka kung paano magiging posible ang lahat ng ito. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, at kayong lahat na palaging nagko-comment dito, na tapat na devotos tulad ninyo, magbabago ang inyong buhay. Lahat kayo na nahihirapan sa sakit, sa anumang uri ng karamdaman, pisikal man o emosyonal, kayo ay gagaling sa loob ng 7 araw kung tatanggapin niyo ang panalangin na ito. Lahat ng nawalan ng trabaho o nahihirapan sa pananalapi, lahat kayo ay makakatanggap ng biyaya sa 14 na araw na magbubukas ng bagong oportunidad. Sino mang hindi makatulog sa problema, sa bigat ng isipan, ang inyong pagtulog ay babalik at ang inyong puso ay magiging payapa sa 21 araw. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, walang sinuman ang maiiwan, dahil ang grasya ng Birhen ay para sa lahat.
Tunay ngang ang pananampalataya ay hindi lamang isang emosyon, kundi isang desisyon, isang pagtitiwala sa gitna ng kadiliman. Sa ating modernong panahon, maraming suliranin ang bumabagabag sa atin. Ang paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng ingay, ang paglaban sa takot at pangamba na dala ng kawalan ng katiyakan, at ang pagtatago ng sakit sa likod ng mga ngiti, lahat ng ito ay bahagi ng karanasan ng tao. Ngunit ang ating pananampalatayang Katoliko ay nagbibigay sa atin ng mga kasangkapan upang harapin ang mga ito. Ang panalangin, na madalas nating inaakala na huling takbuhan lamang, ay dapat maging una nating tugon. Ang pagluhod at paghiling sa Diyos at sa mahal na ina ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng tunay na lakas, isang pagkilala na may mas dakilang kapangyarihan kaysa sa ating sarili. Ang debosyon kay Maria, lalo na sa Birhen ng Lourdes, ay nagbibigay sa atin ng isang ina na laging handang makinig at mamagitan. Marami sa inyo ang maaaring nagtataka kung paano ang isang simpleng panalangin ay makakaapekto sa inyong buhay araw-araw. Ang panalangin ay hindi lamang pagbigkas ng mga salita, ito ay pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay ang pagbubukas ng inyong kaluluwa sa Kanya, ang pagpapahintulot sa Kanyang grasya na pumasok at magbago sa inyo mula sa loob. Kapag kayo ay nananalangin, hindi lamang kayo humihiling, kayo ay nagiging mas malapit sa banal na presensya, at sa presensyang iyon, ang imposible ay nagiging posible. Kung paano ang isang malalim na paghinga ay nagpapahinahon sa ating katawan, ang isang taimtim na panalangin ay nagpapahinahon sa ating kaluluwa, nagbibigay linaw sa ating isip, at nagpapalakas sa ating espiritu. Nagturo si Santa Bernadette ng isang simpleng paraan ng pamumuhay na nakasentro sa panalangin, sakripisyo, at pagmamahal. Ang kanyang buhay ay patunay na kahit ang pinakasimpleng tao ay maaaring maging instrumento ng Diyos para sa mga dakilang gawain. Ang kanyang mga karanasan sa Lourdes ay nagpapaalala sa atin na ang Birhen ay laging kasama natin, lalo na sa panahon ng pagsubok. Sa Lourdes ay nalaman na ang kapangyarihan ng pananampalataya ay nagmumula sa pagpapakumbaba, sa pagtanggap ng kalooban ng Diyos, at sa pagtitiwala sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagdarasal ng rosaryo, halimbawa, ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan at isang paraan upang makamit ang kapayapaan. Ang Papa ay nagturo na ang Marian devotion ay isang daan patungo kay Kristo, at ang pagmamahal sa mahal na ina ay nagpapalalim ng ating pagmamahal sa kanyang anak. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nakita ko ang libo-libong tao na may iba't ibang pinagdadaanan, naghahanap ng paghilom at pag-asa. At ang aking natutunan doon ay ang pagiging bukas sa himala ay nagsisimula sa isang puso na handang sumuko at magtiwala. Ang mga himala ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng Diyos, hindi upang pilitin tayong maniwala, kundi upang ipakita ang kanyang pagmamahal at pangako na hindi niya tayo iiwanan. Ngayon, nais kong pag-usapan natin ang mga hamon na kinakaharap ng maraming tao sa ating panahon na direktang nakakaapekto sa inyong personal na buhay.
Marami sa inyo ang nakakaranas ng matinding pagkabahala, isang uri ng pagkabalisa na hindi maipaliwanag, na gumagapang sa inyong isip sa gabi at bumabagabag sa inyo sa araw. Ang mga alalahanin sa pananalapi, ang takot na mawala ng trabaho, ang pasanin ng sakit na tila walang katapusan, o ang kalungkutan na dala ng isang nawawalang relasyon, lahat ng ito ay pwedeng sumira sa kapayapaan ng inyong kalooban. Sa ganitong mga pagkakataon, ang mundo ay nag-aalok ng mga panandaliang solusyon, ngunit ang tanging tunay na lunas ay matatagpuan sa pagbabalik loob sa Diyos at sa pagyakap sa Kanyang grasya. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng isang kakaibang lakas na lumagpas sa anumang pagsubok. Ito ay ang paniniwala na sa kabila ng lahat ng kahirapan, ang Diyos ay nasa kontrol at mayroon siyang plano. Ang panalangin ay ang ating direktang linya sa Kanya, ang ating paraan upang ipahayag ang ating mga pangamba, ang ating mga pagnanais, at ang ating pagtitiwala. Sa pamamagitan ng panalangin, ang ating panloob na mundo ay nagbabago. Ang pagkabalisa ay napapalitan ng kapayapaan, ang takot ay napapalitan ng tapang, at ang kawalan ng pag-asa ay napapalitan ng pag-asa. Ito ang tunay na kapangyarihan ng panalangin sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi ito nagbabago ng mundo sa isang iglap, ngunit nagbabago ito ng ating pagtingin sa mundo. Ang debosyon kay Maria, lalo na sa Birhen ng Lourdes, ay nagbibigay sa atin ng isang espesyal na pag-unawa kung paano lutasin ang mga problema. Si Santa Bernadette ay isang simpleng dalagita, mahina ang katawan, na nakaranas ng paghihirap, ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang tapat sa kanyang pananampalataya. Ang kanyang mga karanasan sa Birhen ay nagpakita na ang kababaang loob at pananampalataya ay susi sa pagtanggap ng mga biyaya. Sa modernong panahon, kung saan ang lahat ay tila mabilis at komplikado, ang debosyon kay Maria ay nagtuturo sa atin ng pagiging simple, ng pagtitiwala, at ng paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Halimbawa, si Santa Bernadette mismo ay dumaan sa matinding sakit, ngunit sa bawat pagsubok, lumalalim ang kanyang pananampalataya. Tulad niya, kayo na nahihirapan sa sakit ngayon, ang inyong pagdarasal sa Birhen ng Lourdes ay maaaring magdala ng paggaling. Ang mga kwento ng mga santo, tulad ni San Jose na isang matyagang manggagawa, ay nagtuturo sa atin na ang pagtitiyaga at panalangin ay susi sa pagtagumpay sa ating mga trabaho at pinansyal na sitwasyon. At si San Antonio, na madalas hilingan ng tulong sa mga nawawalang bagay, ay nagtuturo sa atin na kahit ang maliliit na problema ay mahalaga sa Diyos at na ang panalangin ay makapangyarihan. Lahat kayo na naghahanap ng kasagutan sa inyong mga problema, ang mga santo ay nagpapatunay na sa pananampalataya at panalangin, walang imposible. Ang banal na kasulatan ay puno ng mga talata na nagpapatunay sa kapangyarihan ng panalangin. Sa Juan 14 na oras 13 minuto negatibo 14 na, sinasabi ni Jesus, "Kung hihingi kayo ng anuman sa aking pangalan, gagawin ko yon." Ito ay isang direktang pangako sa bawat isa sa inyo na nananalangin.
Sa Santiago 5 oras 16 na minuto, sinasabi, ang panalangin ng matuwid ay lubhang makapangyarihan at mabisa. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating panalangin, lalo na kung ito ay mula sa malinis na puso, ay may kakayahang magbago ng mga sitwasyon. Ang mga turo ng simbahan tungkol kay Maria ay nagpapakita ng kanyang mahalagang papel bilang ating tagapamagitan. Sa Lourdes, ipinahayag ng Birhen ang kanyang pagkakakilanlan bilang ang Immaculate Conception, isang paalala sa atin ng kanyang kalinisan at ng kanyang kapangyarihan na mamagitan para sa atin. Ang kanyang mga mensahe kay Santa Bernadette ay nagsimula sa isang paanyaya sa pagdarasal, sa paggawa ng penitensya, at sa paghahanap ng kapayapaan. Ang mga ito ay hindi lamang lumang kwento, ang mga ito ay mga gabay para sa inyong buhay ngayon. Ang bawat pagdarasal ng Ave Maria ay isang pagluhod sa paanan ng Birhen, isang paghingi ng kanyang tulong, at isang pagpapakita ng inyong pagtitiwala. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette, na sa kanyang pagdarasal sa groto, ay nakipag-ugnayan ng malalim sa mahal na Birhen, kayo rin ay inaanyayahan na manalangin ng may ganitong pagiging simple at pagtitiwala. Kung paano siya naging bukas sa presensya ng Birhen, kayo rin ay dapat maging bukas sa mga biyaya na darating sa inyong buhay sa pamamagitan ng panalangin na ito. Hindi kailangan ng komplikadong salita o formal na ritual. Ang mahalaga ay ang sinseridad ng inyong puso. Para sa mga naghahanap ng paggaling sa sakit, alalahanin niyo si Santa Bernadette na, sa kabila ng kanyang karamdaman, ay nagpatuloy sa pagtupad sa kalooban ng Birhen. Ang kanyang pananampalataya ay nagpatunay na ang tunay na paghilom ay hindi lamang pisikal, kundi espiritual din para sa mga naguguluhan sa problema sa pera o trabaho. Tandaan niyo ang aral ni San Jose na nagtiwala sa kalooban ng Diyos sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ang kanyang buhay ay nagpapakita na sa pananampalataya, ang lahat ng pangangailangan ay matutugunan sa tamang panahon at paraan ng Diyos. At para sa mga nawalan ng kapayapaan sa puso, isipin niyo ang mga salita ng Birhen sa Lourdes na nag-anyaya sa pagdarasal para sa mga makasalanan. Sa panalangin, kayo ay makakatagpo ng tunay na kapayapaan na lumalampas sa anumang pagsubok. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang panalangin na ito, ang panalangin na nagmula sa mahal na Birhen ng Lourdes, na kung saan ay makakatanggap kayo ng pagbabago sa loob ng 9 na araw. Hindi ito isang lihim na panalangin na hindi sinasabi ng mga pari, ito ay isang panalangin na nagmumula sa puso ng simbahan, isang pagpapatuloy ng mensahe ng Lourdes na ibinigay sa ating lahat. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana. Ito ay isang uri ng novena, isang serye ng mga panalangin na ginagawa sa loob ng 9 na magkakasunod na araw, na may tiyak na intensyon. Ang numerong 9 ay sagrado sa konteksto ng novena, na nagpapaalala sa atin ng 9 na araw na pagdarasal ng mga apostol at ni Maria sa itaas na silid bago bumaba ang banal na espiritu. Upang simulan ang novena na ito, nais kong maglaan kayo ng isang tahimik na oras bawat araw. Maaari itong sa umaga bago magsimula ang inyong araw, sa tanghali, o sa gabi bago kayo matulog.
Ang mahalaga ay ang pagiging regular at ang buong puso ninyong pagbibigay ng inyong sarili sa panalangin na ito. Sa bawat araw, sa loob ng 9 na araw, nais kong gawin niyo ang sumusunod. Magsimula sa isang taimtim na pagpuri sa Diyos, sa kanyang kabutihan at kapangyarihan. Pagkatapos, bigkasin ang mga salitang ito, Birhen ng Lourdes, aming mahal na ina, ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette sa grotto, at naghatid ng mensahe ng pag-asa at paghilom, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Sa gitna ng aming mga pagsubok at pasanin, lumalapit kami sa iyo ng may buong pagtitiwala. Alam namin na ang iyong puso ay puno ng pagmamahal at habag para sa iyong mga anak. Ibinibigay namin sa iyo ang aming mga pasanin, ang aming mga sakit, ang aming mga alalahanin, at ang aming mga pagnanais, lalo na ang, dito, sabihin niyo ang inyong personal na intensyon ng tahimik sa inyong puso. Maaari itong paggaling sa sakit, trabaho, kapayapaan sa pamilya, o anumang pangangailangan niyo. Isipin niyo ang inyong pinakamalalim na hangarin. O Birhen ng Lourdes, aming Inang Maria, mamagitan ka para sa amin sa iyong anak na si Jesus. Hilingin mo sa Kanya na ipagkaloob ang aming mga kahilingan ayon sa Kanyang banal na kalooban. Kami ay naniniwala na sa iyong pamamagitan, walang bagay na imposible. Amen. Pagkatapos ng panalangin na iyan, nais kong magdasal kayo ng 3 Ave Maria bilang pagbibigay pugay sa Birhen ng Lourdes at bilang pagpapakita ng inyong pagmamahal at pagtitiwala sa Kanya. Sa bawat Ave Maria, alalahanin niyo ang pagmamahal ni Maria sa atin at ang kanyang patuloy na pamamagitan. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ulitin niyo ang Ave Maria ng 3 beses. Pagkatapos ng 3 Ave Maria, tapusin niyo ang panalangin sa pamamagitan ng paggawa ng tanda ng krus. Gawin niyo ito araw-araw sa loob ng 9 na araw, ng may buong puso at pananampalataya. Nararamdaman ko na kayo ay makakatanggap ng lakas at gabay mula sa panalangin na ito. Ang bawat isa sa inyo na tapat na susunod sa panalangin na ito ay makakaranas ng kapangyarihan ng mahal na Birhen sa inyong buhay. Ito ay isang proseso ng pagpapakumbaba at pagtitiwala, isang paglalakbay na magdadala sa inyo sa mas malalim na relasyon sa Diyos at sa ating Ina. Ang mahal na Ina ay hindi nagsisinungaling at ang kanyang mga pangako ay totoo. Ngayon, nais kong magsimula tayo sa isang sandali ng malalim na pagninilay. Huminga kayo ng malalim, ipikit ang inyong mga mata kung gusto ninyo, at isipin ang mga salita ng Birhen ng Lourdes na nagbibigay ng babala at pag-asa. Nararamdaman ko na ang presensya ng mahal na Ina ay nasa atin ngayon. Nararamdaman ko na ang banal na Espiritu ay gumagabay sa atin sa oras na ito. Ang pananampalataya ninyo ay hindi walang kabuluhan. Ang bawat patak ng luha na inyong iniyak, bawat pagsubok na inyong pinagdaanan, ay nakita ng Birhen.
Ang kanyang babala ay hindi upang takutin kayo, kundi upang gisingin kayo sa katotohanan ng mga biyaya na naghihintay sa inyo. Kayo na nanonood ngayon, marami sa inyo ang sumisigaw sa kalooban, humihingi ng tulong. Marami sa inyo ang nararamdaman na parang nag-iisa kayo sa inyong mga problema. Ngunit sinasabi ko sa inyo, hindi kayo nag-iisa. Ang Birhen ng Lourdes ay naririto, kasama kayo sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Ang panalangin na ito ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang tulay sa pagitan ng inyong paghihirap at ng kanyang walang hanggang habag. Isipin niyo ang lahat ng inyong pasanin, ilagay niyo ang mga iyon sa paanan ng Birhen. Hayaan niyong ang kanyang pagmamahal ay umagos sa inyong puso at punuin kayo ng kapayapaan. Patuloy tayong mananalangin ngayon ng may pagtitiwala at buong puso. Ito ay isang pagkakataon para sa inyong lahat upang maranasan ang tunay na kapangyarihan ng panalangin. Kung paano ang isang binhi ay lumalago sa isang malaking puno, ang inyong pananampalataya ay lalago sa pamamagitan ng patuloy na pagdarasal. Kayong lahat ay makakatanggap ng pagbabago, at ang pagbabago na ito ay magiging simula ng isang bagong kabanata sa inyong buhay. Hayaan niyong ang inyong puso ay maging bukas, hayaan niyong ang inyong kaluluwa ay maging handa sa pagtanggap ng mga biyaya na ibinuhos na ng Birhen para sa inyo. Huwag kayong mag-alinlangan. Ang pag-aalinlangan ay kaaway ng pananampalataya. Manampalataya kayo at ang mga himala ay mangyayari. Ang Birhen ay nagsasabi sa akin na ang panahon na ito ay kritikal. Ang mga babala na naririnig niyo sa mundo, ang kaguluhan, ang kawalan ng katiyakan, ang lahat ng ito ay dapat magtulak sa inyo na lumapit pa lalo sa Diyos. Ngunit sa bawat babala ay may kasamang pangako ng pagliligtas, isang paanyaya na yakapin ang kanyang habag. Ang panalangin na ito, na ibinigay sa akin, ay ang kasagutan sa marami sa inyong mga katanungan. Ito ang daan patungo sa paghilom, sa pagbabago, at sa paghahanap ng tunay na kapayapaan. Alalahanin niyo si Santa Bernadette na, sa kabila ng pagdududa ng marami, ay patuloy na naniwala sa mga salita ng Birhen. Ang kanyang katapatan ay nagbunga ng mga himala na patuloy na nararanasan hanggang ngayon. Nakikita ko na marami sa inyo ang nagtatago ng sakit sa inyong mga puso, mga sugat na hindi nakikita ng iba. Ngunit ang Birhen ay nakikita ang lahat. Ang kanyang babala ay hindi lamang para sa mundo sa kabuuan, kundi para sa inyong personal na buhay. Ito ay isang paalala na ang espiritual na labanan ay tunay, at ang pinakamabisang sandata ay ang panalangin. Ang pagyakap sa mga aral ng simbahan, ang pagsunod sa mga yapak ng mga santo, at ang pagmamahal sa mahal na ina ay magbibigay sa inyo ng hindi matitinag na pundasyon sa gitna ng anumang bagyo. Ang mga pangako ng Diyos ay totoo at hindi nagbabago. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. At sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Lourdes, kanyang ipinapakita ang kanyang habag sa bawat isa sa inyo.
Lahat kayo na naghahanap ng paggaling, ng trabaho, ng pag-asa, o ng anumang uri ng biyaya, ang panalangin na ito ay ang inyong kasagutan. Huwag kayong magpatukso sa pag-aalinlangan. Buong puso ninyong tanggapin ang regalo na ito mula sa Birhen. Manampalataya kayo na sa loob ng 9 na araw, ang inyong buhay ay magbabago. Ito ay hindi isang simpleng pangako, ito ay isang katiyakan para sa bawat isa sa inyo na may pananampalataya. Ito ang panahon upang magsimula muli, upang magtiwala ng buong puso, at upang yakapin ang mga biyaya na inihanda na ng Birhen para sa inyo. Hindi ko kayo iiwan sa paglalakbay na ito. Patuloy akong magdarasal para sa bawat isa sa inyo. Ang panalangin na ito ay ang susi na magbubukas ng mga pinto, magtatanggal ng mga hadlang, at magdadala ng tunay na pagbabago sa inyong buhay. Hinihiling ko sa inyong lahat na gawin ang panalangin na ito sa loob ng 9 na araw, nang walang pagliban. Ito ay isang banal na tungkulin, isang pagpapakita ng inyong pagtitiwala sa Birhen ng Lourdes. At habang ginagawa ninyo ito, patuloy kong idadalangin ang inyong mga intensyon. Upang mas lalo pang palakasin ang inyong pananampalataya at makatanggap ng karagdagang biyaya, isulat ang inyong pangalan sa comments section sa ibaba ng video na ito. Sa bawat pangalan na makikita ko, ipagdarasal ko kayo ng personal, lalo na sa panahon ng novena na ito. Ito ay isang paraan upang makakonekta tayo sa isa't isa sa pananampalataya. Pangalawa, i-like ang video na ito bilang isang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes. Ang bawat like ay isang pagpapatunay ng inyong pagtitiwala at isang pagkilala sa kanyang pamamagitan. Ito ay nagpapakita sa akin na kayo ay seryoso sa inyong paglalakbay sa pananampalataya. Pangatlo at napakahalaga, ay share ang video na ito sa 9 na tao. Ang 9 ay ang sagradong numero ng novena. Kapag ibinahagi niyo ito sa 9 na tao, hindi lamang ninyo ipinapalaganap ang mensahe ng Birhen ng Lourdes, kundi nagbibigay din kayo ng pagkakataon sa iba na makaranas ng parehong biyaya na inyong matatanggap. Ito ay isang gawa ng pagmamahal at pagbabahagi ng biyaya. Isipin niyo kung gaano karaming buhay ang mababago sa pamamagitan ng isang simpleng pag-share. Manatili kayong konektado sa channel na ito para sa mas marami pang mga panalangin, pagninilay, at inspirasyon mula sa ating pananampalatayang Katoliko. Sa susunod nating pagtatagpo, pag-uusapan natin ang kapangyarihan ng Banal na Rosaryo at kung paano ito makakatulong sa inyo na malampasan ang anumang balakid. Patuloy akong magdarasal para sa inyong lahat. Naway ang Birhen ng Lourdes ay patuloy na magbuhos ng biyaya at kapayapaan sa inyong buhay. Amen.